so much love Good morning, Taki. Good morning, flower. Ang ganda mo. Ang sa ni klaseng bulak eh, ganda. Bagong baby diri Si Harley Ilang baby diri Si Harley Cute cute nga Harley Yan o Kuwan nga siya Malambing <laughs> Malambing nga ba niya siya Si Harley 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 Si Harley mo ni siya. Si Harley, Harley, Harley. Si Harley, Harley mo Si Harley, Harley. Cute ka ayo si Harley, Harley. Harley. Cute man ka, Harley. Harley. Anong cute man ka, Harley? Eh? Anong cute man ka? Ha? Harley. Pinakamuda ko, Harley. Pinanay na kagamay, Harley. Ha? Muda ko, Harley. Ha? Cute ka mo, Harley, Harley. <laughs> Cute among halihali Holly, Holly. Cute among Holly, Holly, Cute na na si halihali Holly. Hindi ka magpabadlong Holly, ha? Ha? Ay, ka ha Holly, Holly, ha? Hindi ka magpabadlong Holly, ha? Ha? Ay, ka, ha? Ha? Magtuon na ka sa kadapit magpupo, ha? Sa imuhang pad ka magpupo, ha? Mag-wewe. Ha, hindi bisan asa ha. Harley, sapad na ka magpupo ha. Huwag magwiwis ha. Ha, magtuon ka sapad ha. Harley ha, dili na ka sa bisan asa sa carpet, dili na ka sa carpet ha. Magpupo magwiwis ha. Sa imo na ka pad magwiwis o magpupo Harley ha. ka Harley ha. Harley, Harley, Harley. Magbinuutan ni si Harley. Buutan ni si Harley. Buutan niya mong Harley. Buutan niya mong Harley. Buutan niya mong Harley. Mm -hmm. <laughs> God bless us. Hi, Harley. Hello, Harley. Good girl si Harley. Good girl, Among Harley. Good girl. Ken Flora, I said me. Hello. <laughs> Naman na ka dito. Naman na. Si Flora May, akong kaoban diri. Sa balay, upat may kabuok. Hi, Flora May. Hello. Hello. Okay, Rasa? Okay, Rasa. Okay, Mga una ta. <laughs> Mga bata nag-play play sa ground. Gabi na kayo. Gabi na kayo. Alas na dahil sa kagabi.